Magluluto kami ng sinabawang kwan, isda. Anong isda yan, boss?
Hindi ko alam, pero masarap to.
<laughs> Ayan, inunahin ni boss yung kwan, yung ulo. Sabaw daw, masarap, sabaw. Si Bes Victor. Kaya kusina namin, no? Ayan.
Kumukulo na.
Ayan, kumulo na yung tubig. Ayan, nilagay na ni boss yung isda. Inuna yung ulo. Ayan.
Ay, mga kilala ito, masarap to. Ang dami yung mag ano.
Anong isda kaya yan, ano?
Masarap yan, masarap.
Sarap. Ayun. Si Idol Victor. Driver ng, ano? Ng bus ng
Diyos ko, Diyos ko.
Jasper. Ayan, oh.
<laughs>
<laughs> Biyaheng Lucena, ano?
Hindi, biyahe nga na yan. Ah, biyaheng pizza.
Baguio. Ah, biyaheng EDSA. Buendia.
Oo.
Buendia to Lucena.
Hindi, Cavite.
Ah, sa Cavite lang. Ah, malapit lang. Lucena, eh, Buendia to Cavite.
Oo.
Ah, malapit lang. Ayan, ang sarap. Oh, nilagay na yung, yung, yung siling pukinggan. Sa talong na <laughs> magulang.
<laughs>
Talong na magulang. Ano pa, boss? Susunod. Oh, ayun. Nilagay na raw, mga kaibigan. Nilagay na. Sinabay-sabay na lahat. Para isang kuluan na lang.
Sabay na. Isang utuan na lang.
Oo. Yun.
Ito pa, sili.
O, sili. Yan ang paborito ng kwan, mga India.
Pang pangpautog.
Oo. Kaya mga kaibigan, hiniwa sa gitna. Yun. Hiniwa sa gitna yung sili. Pampagana. Ano? Pampagana kumain. Yun, pinasok na. Halo-halo na, isang kuluan na lang. Ano lalagyan ba natin ng kanya? Yung sili.
Takip ito.
Takip.
Ito ba?
Ay, ay, ng takip. Saswak na swak yan. Nagasa lang yung takip, mga boss. Yun.
Ayun.
Okay, isang kulo na lang. Ano, lalagyan, ano yung pangsigang mo dyan? Yung pangsigang na kwan? Sampalok, nor?
Mayroon ba?
Eh, meron tayo dyan. Kompleto tayo dyan. Magic sarap, meron din. Yun. Sa kulo na lang yan. Pag kumulo yun, kain na.
Kaya na.
Oo, okay.